Guys, alam nyo kung kayo is maraming followers at palagi kayo nakaka-receive ng collaboration or invite to create a video and after nyan, babayaran kayo sa collaboration fee. Mag-ingat po kayo dahil isa na naman pong content creator ang na-hack dahil nakapag-collab sila sa isang hacker. Ayan. So, eto. Pwede po patulong, na-hack yung F B page ko kanina lang. May nag-message sa akin na magbibigay doon ng salary sa ads. Ayan. So, ano nga ba ito para maging aware kayo? Ito po yon. Ito yung mga nare-receive nyo. Be careful. Ayan. Ito yung mga Gmail na gamit nila. Mga fake yan. And basahin nyo na lang yan. Sobrang ganda ng pagkagawa nila. Kala mo talaga uh, legit na collaboration. At kapag ito na ang Kapag ito na-receive nyo, lalong-lalo na kung kayo is naka-desktop or naka-P C or naka-laptop, wag na wag nyong i-open itong link na yan. Tapos, ipapa-enter pa sa inyo yung password. Automatic po yan, makukuha lahat ng credentials nyo, Gmail account, phone number na nakalink doon sa YouTube account nyo or sa inyong Facebook, sa mga nakasave yung password sa browser. Pag click nyo, ganito po yung mag-a-appear sa inyong browser kapag po secured yung browser nyo, suspected phishing, nakukuha po yung mga details nyo. Kaya be very careful, mag-ingat, magbasa muna bago kayo makipag-collaborate or maging vigilant po kayo. Maraming salamat, follow for more.